Andito kami ngayon sa Peri Peri. Tingnan natin ang kanilang special menu.
Para dito yung dala niya. Dito ka, te. Baka na. Te, dito ka.
Ate, dito ka sa tabi ni Helen. Ay, ni Santa.
Uy, mura na pala ng Publicano. one sixty lang, double lang. Mm. Mura yun.
Ano pagkain dito?
Ayun.
Chicken?
More on chicken, oo. Kaya pero pero, pero masarap talaga. Masarap, masarap. Masarap mahal ka.
Ayoko ng ano eh. Ayoko ng... Ano nga yan?
Pag naka-promo, ah, parang ano, red rip, parang chow, chowking ganun.
Ay, hindi na sila nagsi-senior. Max.
Pag naka-promo, oo.
Ay, hindi na rin.
Daya.
Ito ang kanilang special menu.
Ito may super card na to. Ito kanya-kanyang
Bago sa ating paningin.
Oo nga. Ito lang eh.
Tingnan naman natin ngayon sa ating panlasa.
Kami, kakain dapat kami. Ito lang nakita ko. nine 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 lang. Oo, ito nga lang nakita ko nung mga ako naubusan na.
Kuya, ano yung alak?
Meron na po yan, ma'am. Ayun, automatic na po siya may super card. Tapos yung kabila din po meron din po. Ayun. Ito po good for four, yung kabila po good for eight cups po. Okay po. Ano pong drinks nyo? Icy or lemon po?
Ay, pwede.